Magandang araw mga kabayan. Sa episode na to, samahan nyo kami na mag-outing sa ilalim ng tulay malapit lang sa tinitirhan namin. Ito ang kadalasang ginagawa namin kapag mayroon kaming day off. Nagmi-meet up kami para makipagkwentuhan, mag-share ng food, at i-enjoy ang kaunting pahinga bago magtrabaho uli kinabukasan. Dito kami ngayon nakatira sa regional area ng Victoria, na kilala bilang Gippsland. Marami rin sa ating mga kababayan ang naninirahan at nagtatrabaho dito. Karaniwan, ang pinaka-common na trabaho ay ang dairy farming. Mayroon din na nagtatrabaho sa mga nursing home o aged care. Samantala, ang iba naman ay narito dahil sa visa requirements. Kung mahilig ka sa nature at buhay probinsya, tiyak na magugustuhan mo dito. Ngunit kung ang gusto mo naman ay ang city life, kailangan mo mag-adjust dahil abutin ka ng dalawa hanggang tatlong oras na biyahe papuntang Melbourne. Pero kung ang hanap mo ay simpleng buhay lang, pwede nang mag-settle dito. Limitado ang pampublikong transportasyon dito, so kailangan marunong kang mag-drive. Hindi tulad sa Melbourne o sa mga kalapit na lugar na may maraming opsyon pagdating sa transportasyon.
Dito na nagtatapos ang ating video. Sana ay nagustuhan mo at kung mayroon kang mga katanungan, mga suhestyon o kahit anong nais mong ibahagi, huwag magatubiling mag-comment sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang exciting na nilalaman. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong support at kita-kits sa susunod na video.